Tayo sa Karakeeb uli mga boss. Pasok tayo ngayon. Grabe, bagong-bago to. Sa Caps. 49 sa Caps mga boss. Ayan, Super Dry, Burberry at Balenciaga. Ito, white na Balenciaga. Shorts pa 49.59. Sa shorts dito, 25 dirhams. Pamura short ha. Sa damit, 39 mga boss. Ayan, 39 sa damit mga boss. So, umpisahan ko na huli mga boss ha. North Face, Gucci, Jordan Flight, Puma, NY, Gucci. Medyo dito kailangan na expert ka dito kasi medyo mataas ang presyo nila dito, boss. Ayan oh. Kaya kailangan talaga yung sigurado lang kukuhanin mo. Mga parang mga Fear of God ang kukuhanin mo, parang mga ganon. Essential. Dahil sobrang taas mga boss. Ayan oh, LV na ano. LV na Bay Bricks ba yan? Bay Bricks nga. LV Bay Bricks. 39. Grabe, ang ganda nun ah. Panalilito na rin ako kung alin yung kukuhanin ko ah. Vans. Pero gusto ko talaga yung ano, yung mid shoes lang. Shoes. Ganda nito ah. Ganda nito ah. Size large. Pero oversize sa large. Gucci. Mga ito yung pinaka-social na ukayan dito sa Dubai mga boss. Play Comme des Garçons. Ayan. Pwede. Polo.
Kailangan dito talagang ano, mapili ka talaga mga boss. Ayan oh. Ito yung mga brand mga boss. Kailangan magaling ka mag-LC pag mag-ukay ka dito sa ano, sa Karakeeb. Dahil maraming maganda pero halo-halo na. Adidas. Walang ano, Nike. Walang naliligaw. Balenciaga. Balenciaga mga boss oh. Yung tag niya oh. Makaisa lang ako dito. Alexander Wang na naman mga boss eh, no? Alexander Wang na ano, oversize. Alexander Wang. Grabe, ganda. Nangati pa yung baba ko ah. Kapal na ito oh. Nike Air Force One. Ito, Jordan. Ang ganda ng Jordan na to mga boss. Size na ito is size XL pa. Solid. Adventure. Jordan, mga Jordan. Air Force One. Gucci.
Because 40 to 43 is only this size.
China.
This is what you have, huh?
Gram.
Any another one here for you?
Nike. Adidas. NY. Maraming NY ngayon. Jordan. NY. Jordan. Front hit. Ito yung back hit mga boss.
38 dirhams Supreme AOP. Kaso size small lang siya mga boss. Prada, may Prada pa. Uniqlo, Dior, Dior Italy, world famous Adidas. Ito, napaka-solid mga boss ng mga items nila dito, pero grabe din ang mga presyohan nila dito mga boss. Ito, spotted ko rin to mga boss oh. Bathing Ape, grabe, napakaganda nito mga boss. Kamo siya na ano, na jogger mga boss. Ayan oh. Size large. Size large siya mga boss. Then sinundan siya ng ganun din mga boss. Ayan oh. Size naman ito, size triple XL. Pero Asian size to mga boss. Ganda rin ito mga boss. Mga halos bago pa. Jackpot dito ah. Mga pang PSG. Ito, Baxi. Then siguro ang kukuhanin ko siguro is ito siguro yung kukuhanin ko mga boss. Kasi may mga crack pala siya sa ano, sa kanyang print oh. Crack ba to? Crack yata o hindi? So yan, di ko masyadong may mga crack yata to mga boss. Pero napaka-solid niya mga boss oh. Then meron pa dito. Ito pa uli mga boss oh. Star Wars ba to? Na hip hop. Gucci din. Then meron uli mga boss. Size large. Yan, may bucket pa pala siya oh. Grabe yung mga nakita natin ngayon dito ah. Dami palang maganda ngayon dito ah. Mga NY oh. Solid na NY. Kayo ang tatanungin ko mga boss, ano yung mas pipiliin nyo itong Balenciaga na to? Na size large mga boss, ayan oh.
Then itong isa mga boss, no, na Burberry naman mga boss, na long sleeve, black din mga boss. Ito yung black na to. Then yung sa sleeve niya may nakasulat na Burberry. Ayan mga boss. Pwede siya sigurong <laughs> para sa akin napakaganda na ito mga boss. Wala hanggang back print yung ano nyo. Oh. Try ko nga. <clears throat> Try ko nga to. Tamang-tama. Ganda. Kinuha ko yung Burberry. Kinuha ko yung Burberry. Kasi dadalawang isip ako dito eh. Pero parang hindi siya legit eh. Hindi katulad ng Burberry ko nakuha. Itong suot-suot ko ngayon. Napakaganda niya mga boss. Pang Mexican. Okay boss, thank you.